Mga kainday Rosa. Morning po sa inyong lahat mga kainday. Pagkagising ko nga mga kainday, iniisip ko agad kung ano ang uulamin namin ngayong tanghali. Kasi gusto ng aking mother-in-law na pagtanghali, ang ulam namin ay merong sabaw. At yun nga mga kainday, naisip ko na manungkit ako ng mga bunga ng malunggay. Kasi mga kainday, ang bunga ng mga malunggay puno ng sustansya mga kainday. Kung yun ang ulamin namin, may ulam pa kami, may sustansya pa kami. Kaya nga mga kainday, ang aga-aga nanungkit ako kaagad. Ang dami kasing bunga mga kainday. At inoffer ko nga mga kainday sa aking mga kapitbahay. Kaso gusto nila mga kainday, uh, merong panungkit na mahaba, mas mahaba. Kasi ang iksi lang yung panungkit ko mga kainday. Sobrang dami dun sa pinakamataas. Eh kaso wala naman kaming nakita na mas mahaba na panungkit. Kaya mahirap siya abutin mga kainday. Kaya ang mga kapitbahay ko, ah, hindi muna sila nangunguha. Sobrang taas kasi mga kainday. Doon kasi sila namumunga sa pinakatuktok. Kaya mahirap po kunin ang mga bunga kung wala kang mataas na panungkit mga kainday. Kaya mga kainday, yung bunga sa baba naubos na. Kainday ha? Kung may bunga man mga kainday, pinag-aagawan na nila kaagad. Pag umuwi dito ang aking mother-in-law mga kainday, talagang pinagsas- nagsasawa siya sa mga